Nasa bubong po sila. Ang pinaka the worst na nangyari po dito sa akin, yun pong tatlong barangay na wala na pong kalsada. Wala naman po doon tubig, pero po yun talagang ano natin, landslide po ang nandoon.
Maluha-luhang sinariwa ng alkalde ng Bula sa Camarines Sur ang nangyaring dilubyo sa kanilang bayan sa paghagupit kasi ng bagyong Kristine. Tatlo sa kanilang mga barangay ang nalubog sa baha at nakapagtala pa ng serye ng pagguho ng lupa.
Ang ina-address ko po dito, dapat po yung gutom, tubig, lahat dito. Kasi ang iba naman, hindi naman nagpunta sa mga evacuation center.
Sa aerial inspection, halos lubog pa rin sa baha ang buong bayan. Sa tala ng Office of the Civil Defense, walumpu't isa na ang namatay, animnapu't anim ang sugatan at tatlumpu't apat naman ang nawawala. Samantala, nasa higit isang milyon naman ang apektadong pamilya at walumpu't dalawang libo sa mga ito ang nasa evacuation center sa buong bansa. Nito lamang October twenty-six, isa ang Camarines Sur sa mga binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Bitbit nito mga tulong sa mga nasalanta ng bagyong Kristine sa probinsya.
Mga nasirang mga nasirang daan, ng mga nasirang kalsada, nasirang mga tulay, uh, makita mo talaga ang bigat ng tubig, ang laki ng tubig. The, the waterfall, uh, the rainfall that uh, happened in um, with this with this storm is uh, almost double of uh, Ondoy.
Tiniyak naman ng Pangulo ang buong tulong na ibibigay ng pamahalaan sa mga nasalanta.
But we will continue to provide them with uh, we will continue to provide them with uh, uh, food packs hanggat uh, kaya na nila magluto ng sarili nila. In the long term, uh, we are we are I am I have uh, asked Public Works to look into the study that we are doing together with the Korean Exim Bank on the large flood control project here.
Sa ngayon, nakatuon ang Pangulo sa pagbibigay tulong sa mga nasalanta ng bagyong Kristine. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.